Magandang araw mga ka-rides. Sa unang bahagi ng ating biyahe dito sa San Clemente, Tarlac, samahan niyo akong tuklasin ang mga tanawin, kalsada at mga spot na siguradong magpapamangha sa atin.
Hello. Oy.
Relax lang tayo, enjoy sa ride at alamin kung bakit espesyal ang lugar na ito.
Sa tuwid po. Sige po. Naglilista. Okay. Alright. Okay.
Dito tayo sa Tuwid Kapya. Oops. Okay, saan kaya tayo dadaan? Dito yata. Saan tayo?
Babalik.
Okay, nandito na pala tayo guys. Lipat tayo sa kabila guys. Walang coffee shop dito eh.
Yung mga picture na lang natin na ano.
Okay guys, lumipat tayo dito sa Horeb Garden. Kasi parang sarado yung tindahan nila sa kabila eh. Ito. Oh, meron din palang campsite dito. Ayan. Ayan. Dito tayo. Open po? Open? Nandito na tayo guys. Mukhang mas maganda dito. Komportable tayo. Ah, okay. Sa inyo rin po yung sa baba? Ah, okay. Saan po yung daan? Dito? Sa kabila. Pero order na po ng ano. Kape. Okay. 3 in 1 po yung coffee niyo. Wala kayong brewed, no?
Wala.
3 in 1. Ah, sige. Ano kayo? Okay, so ang coffee nila dito is ano, yung 3 in 1. Wala sila yung brewed. Pero okay na rin yun. Para habang tinitingnan natin yung view dito, enjoy natin yung kape. And then, papalipad tayo yung drone. Ganda dito guys. Ayan. So pag ready na yung coffee natin, dito tayo sa baba. Oh, mas maganda dito eh.
Okay, thank you. Meron silang tapsilog. Ano kaya? Siguro tapsilog na lang. Ano po, isa pong tapsilog, no? Babayaran na po ba? Or mamaya na? Okay, sige. Sa baba po ako, no? Sige po. Okay. Habang pinaprepare nila yung tapsilog, sa baba tayo. Palipad tayong drone. Tapos nakaready na yung coffee natin. Okay guys, so nandito na tayo sa Horeb Garden. Lumipat tayo dito kasi parang walang pagkain sa kabila eh. O hindi lang <laughs> siguro ako nagtanong. Anyway, nandito na tayo. And tingnan nyo naman yung view. Okay, thank you. Order tayo tapsilog. Okay, so guys, napansin ko dito sa view deck natin, meron palang room dito. Tingnan natin. Baka sakali bumalik tayo dito, diba? Ayan. Ayan, so hindi siya occupied. Mukhang maganda nga dito pag umaga. Sunrise. Oh, meron pa siya dito. View deck.
Sulit ang unang parte ng ating ride dito sa San Clemente. Pero hindi pa dito nagtatapos ang ating adventure. Abangan sa part 2 dahil mas marami pa tayong matutuklasan at mas exciting na tanawin ang naghihintay.